Attorney, paano ninyo tinitingnan ang bigat at kredibilidad ng rebelasyong inilabas ni Senator Imee laban sa kanyang kapatid na Pangulo? Attorney?
Alam mo, kapatid niya yan eh. Alam mo, ang problem natin ngayon, maraming mga puwersa ngayon na parang gustong i-shield si Marcos sa any revelations na makakasira sa kanya. At the same time, marami rin na mga revelasyon lumalabas ngayon dahil sa Duterte factor. So, ang truth ngayon eh medyo nasasubsume sa mga political interest.
Okay.
So kung tatanungin sa akin kung gaano ka-credible yan, ang ibig lang sabihin niya kung paano ko wini-weigh ang circumstances, bakit naman sasabihin niya ni Imee Marcos na imbento? Sige nga. Wala akong interest na pangalagaan si Duterte. Wala. Kalaban ko nga yun. Gusto ko nga yan na makulong yan si Duterte. Ayaw ko maging presidente si Sara. Ako, disinterested ako sa mga political consideration. Oh, ang tanong ko ngayon, bakit naman mag-iimbento si Imee Marcos ng isang bagay na hindi totoo?
Oh.
Bakit naman? Diba? So, I take this revelation seriously. It is part of our effort to hold the public officials accountable. Well, iba pa yung punto na ginagamit ito ng mga Duterte. We could deal with that, di ba? Pero para sa akin, yung mga lahat ng mga lumalabas, eh wag natin i-wholesale i-dismiss just because another political faction of the elite simply wants to take advantage of it.
Okay.
Di ba? Kasi wala rin naman tayong stake sa pagkakampi kay Marcos. Wala rin tayong stake sa pagkakampi kay Duterte. So, para sa akin, hindi gagawin ni Imee Marcos yon na magre-reveal ng isang serious na bagay kung walang katotohanan doon. Magsisinungaling ka, yung pa, kapatid mo pa.
Okay. Attorney Luke, sa additional question, sa pananaw ninyo bilang abogado at kritiko ng administrasyon, ano ang legal o political implication ng pahayag ni Senator Imee?
Legal. Medyo mahirap i-gauge yan, ano, kung ano ang pwedeng gawin. Pero kasi siyempre, mga offenses yan eh, na serious. So, baka pwedeng gawing ground yan for the impeachment of Bongbong Marcos, or could be for him to be held politically accountable, legally and politically accountable. And yes, the Duterte forces can very well Take advantage of that fact dahil ine-echo ulit nila tulad ng matagal nila ine-echo yung magpa-hair follicle test si Bongbong Marcos. So, the way I see it is from an outsider na tumitingin at natutuwa na itong mga naghaharing uri na ito ang nagsisiraan. Nagwawasakan, sinisira nila ang kanilang pamumuno, at gusto ko silang parehas masira. Si Marcos at saka si Duterte dahil ang gusto ko magkaroon ng pagbabago sa ating bayan.
Okay.
So yeah, the Duterte forces can use it, di ba? But I don't want the Duterte forces to take power, di ba? Pero hayaan natin sila Siguro unang-una nagpapakita ito ng matinding problema sa kanilang personal na relasyon. Na itong si Imee Marcos will have her own political ambitions and she doesn't see herself as yung kanyang ambitions politically, she doesn't see it as being advanced sa pamamagitan ng pag sama sa kanyang kapatid at saka sa kanyang sister-in-law at saka sa mga tao na nakapaligid sa kanyang kapatid. Hindi niya nakikita yung kanyang future, political future diyan. Kaya nagkabilang bakod siya kasi for her, mas nakikitaan niya na uusad ang kanyang political ambitions doon sa parte ng kabila, kay Duterte at saka sa mga anti-Marcos forces.
Okay.
So meron siyang political na plano na handang-handa rin siyang isakripisyo ang kanyang family relations, and it shows her personality, yes, 'di ba? Medyo kakaiba rin ang pagiging halos walang empathy sa sarili niyang relations. So it shows that, yeah, yung malalim na pagkakahatian nilang magkapatid. I don't know kung masasabi nating hatian sa loob ng administrasyon. Kasi pretty much si Imee Marcos does not put herself as belonging to the administration of her own brother. And she would rather embrace yung mga forces outside kaysa sa inside doon sa administrasyon ng kanyang kapatid.
Okay. So sa ganitong sitwasyon, attorney, ano ang dapat gawin ng publiko at ng Kongreso? Kailangan ba ng investigasyon o sapat na ang paliwanag ng Malacanang?
Wala akong pakialam sa Kongreso, wala akong pakialam sa trapo. Ang atin, ang aking gustong mangyari sa atin ng mga Pilipino ay wag nating kampihan kung sino man yang nagsisira ang paksyon na yan. Itrato natin na sila ang mga api sa atin, mga api, mga Duterte man yan o kaya Marcos man yan, sila ay parte ng isang sistema ng political dynasty na siyang sanhi ng korupsyon. Kung sila'y magwawasakan, let's welcome na magwasakan sila.
Okay.
Kung sila'y magsi-self-destruct ang kanilang pamumuno, ay let's welcome na magsi-self-destruct sila. Ang kailangan nating isipin kung anong alternatibo ang ating itutulak para ang ating mga karapatan, ng interes ng mayoriya na hindi naman dynasty, hindi naman trapo, ay yan ang ating mga interes. Hindi nating interes salbahin ang mga trapong yan.
Okay. Attorney, anong nakikita ninyong magiging epekto nito sa tiwala ng taumbayan sa administrasyon, lalo na kung manggagaling mismo sa kapamilya ang alegasyon?
Hindi lang yan tiwala sa administrasyon. Nakita mo ba anong nararamdaman ng taong bayan? Hindi lang sa kay Marcos, wala na talagang silang tiwala sa lahat ng gobyerno. Kahit saan man yan. Sa kampo man yan. Nakita niyo ba ang surveys? Bago pa itong kasagsagan ng flood control controversy na 40% karamihan ng mga Pilipino walang kinakampihan sa kahit walang kinakampihan na doon sa main political divisions sa ating bansa. Hindi sila kumakampi kay Marcos, hindi sila kumakampi kay Duterte, hindi sila kumakampi kay Leni. Yan ang majority ng mga Pilipino. Siyempre, hindi sila maingay, di ba? Pero mapatanong ka, highly polarized ang ating political situation. Highly polarized. At yung mga kumakampi, yung mga iilan na mga kumakampi dito sa mga personalities na ito, maiingay. Sila ay nasa social media, and sa airwaves sila, sila ang nagkukontrol ng diskurso. Pero bakit mas marami pa rin ang ayaw kumampi sa kanila? Di ba? Ang ibig lang sabihin nun, ang kawalan ng tiwala ay hindi lang sa administrasyon itself. Ang kawalan ng tiwala ay wala na talagang tiwala sa kanilang mga warring factions of our political and economic elite. Walang tiwala sa mga dinastiya, sinusuka ang mga trapo. Yun yung kailangan magkaroon ng ekspresyon. Diba? Yung kawalan ng tiwala sa buong sistema ng trapo. Hindi kumakampi kay Duterte, hindi kumakampi kay Marcos. Hindi ka kumakampi kay Leni. Diba? So, doon ang walang tiwala. Doon. Hindi lang limited kay Marcos. Hindi lang doon.
Okay. Maiba po ako, attorney. Sa inyong pananaw, ano ang pinakaugat ng patuloy na korupsyon sa iba't ibang sangay ng gobyerno?
Eh, political dynasties meron tayo eh, di ba? Sila ang political dynasties ay constituted yan ay para sila ay magkaroon ng pagkakakitaan sa isang lipunan, lipunang Pilipino na wala namang surplus na kine-create sa pamamagitan ng produksyon. Ang ating ekonomiya ay hindi nagki-create ng surplus sa pamamagitan ng mga industriya o kaya agrikultura. Agrikultura natin decline, ang industriya natin wala. Wala tayong manufacturing sector. So wala kang nililikhang surplus mula sa produksyon. So meron ka ngayong mga nasa tuktok na mga elite, di ba? Anong pagkakakitaan nila sa isang lipunan na hindi nagki-create ng surplus galing sa produksyon? Eh may elite ka, kailangan mong para kang nag-alaga ng bulate sa katawan. Ano ang pagdidiskritahan nila ngayon? Hindi industriya, hindi agrikultura. Ang pagdidiskritahan nila, number one, ay ang kaban ng bayan. At kinonstitute nila ang sarili nila bilang political dynasties para masagawa nila yung pagre-raid sa ating kaban ng bayan. Yun ang source ng korupsyon. Mga political dynasties na para sila ma-maintain sa pwesto, kailangan nilang magnakaw. Ang pagnanakaw sa ating bansa ay parang obligatory yan kapag ikaw ay isang politiko at miyembro ng political dynasty. Obligatory para makasurvive ang iyong dynasty. Kaya nga sa Pilipinas, from top to bottom ang pagnanakaw. Hindi ang korupsyon sa atin ay hindi yan resulta ng simpleng masamang kalooban o kaya moral bankruptcy ng mga individual na public officials. It is systemic and it is because of our political dynasties who simply want to make money or accumulate wealth in a context wherein our society does not create surplus for them to take. It doesn't create surplus out of industrial or agricultural production. Yan ang sanhi ng korupsyon.
Opo. Attorney, kasi dito sa Pilipinas may mga batas tayo at syempre may mga ahensyang kontra korupsyon. Tila hindi pa rin nababawasan ang mga maanomalya. Ano kaya ang kulang, Attorney?
Kaya kulang talaga eh, restructure mo lipunan eh, wasakin ang dinastiya. Kasi kahit maglagay ka ng batas dyan, hindi naman, ang batas mo hindi naman design, kahit ang institution mo hindi design. Ombudsman, courts, ang mga to address a situation na buong corrupt, buong gobyernong corrupt eh. Kung titingnan mo ang mga batas natin at ang ating mga institutions, Ombudsman, Sandiganbayan, di ba? Yan ay epektibo lang kapag pinag-usapan natin Ang tinutugis na doon na gana. Pwede mo silang kasuhan sa ombudsman, ang ombudsman kakalap ng ebidensya, mag-file siya ng kaso sa Sandiganbayan, itatry mo siya ngayon. Paisa-isa, padala-dalawa. Hindi. Sorry, nasa tabi ako ng daan.
Ay.
Hindi siya design. Hindi siya design sa ganitong sitwasyon na buong gobyerno corrupt and from top to bottom, mula presidente, senador, congressman, hanggang sa kalilitang barangay captain, puro mga magnanakaw. Hindi siya designed in order to address that.
Okay.
So, sa ganitong sitwasyon, walang magagawa ang ating mga institution dito sa flood control project except pumili lamang ng paisa-isang mga sacrificial lamb. Dahil yun lang ang kaya niyang gawin.
Okay.
Pero hindi niya talaga masusolve itong corruption scandal na ito. Hindi niya malilitis lahat, hindi niya mapapanagot lahat.
Okay, Attorney, para sa iyo, anong pinakamabisang mekanismo na dapat ipatupad para maging tunay na transparent at accountable ang mga opisyal ng ating gobyerno?
Kailangan nating lumabas sa mga institusyon na hindi gagana. Hindi gagana. Kailangan natin we have to revert back to our constitution wherein ang sinasabi ng konstitusyon natin, hindi naman dekorasyon lang yan, that sovereignty resides with the people. Ang sovereignty nasa people. And in situations like this, dapat may direktang intervention na ang taong bayan. Hindi dekorasyon ng provision ng Constitution yan. It actually is applicable in situations wherein the government can no longer function. The government is really so oppressive. The government is already criminal. It is no longer a justified government. Failure ang mga institution mo, failure ang estado mo. Kailangan ang taong bayan, di ba? Kailangan direkta na siyang magkaroon ng intervention dyan. Kaya nga para sa akin, kailangan ng we don't want Duterte, of course, Sara Duterte to become president, constitutional succession. Dahil corrupt din yan eh. Corrupt. Lahat sila corrupt. So, ang kailangan natin is really to hand power sa isang Transitional People's Council para ayusin lahat ng mga gusot na ito, magpasa ng mga batas para mawala, magkaroon ng reforma, political reform, itaguyod ang prosecution ng lahat ng sangkot, maibalik ang yaman, magkaroon ng normalcy, tapos magkaroon tayo ng bagong eleksyon. Kailangan ng People's Transitional Council for that.
Okay. Attorney, i-add ko na lang rin kasi may concern rin po tayo sa ating environment dito po sa South Cotabato, itong usap-usapan na Barangay Ned Lake Cebu, itong open pit mining ng coal po. Kasi ganito po, meron na raw pong national permit. So, Kahit anong gawin daw po ng provincial government, wala daw po silang magagawa kasi may national permit, sir. Attorney, ano po yung tingin niyo po dito, attorney? Ano po yung pwedeng gawin ng provincial government? Kasi kahit na may permiso po from the national, obviously, may negative impact po ito sa ating environment. Itong patuloy na operasyon ng coal mining.
O naman, ako nga, gagawin dapat yan kapag ang inyong local government ay kumakampi pa sa taong bayan, palakasin yung pwersa ng taong bayan. Sa mga ganyang mga sitwasyon kung saan ang mga kalaban natin ay ang mga powerful mining interest na yan, na tied din naman sa mga political dynasties. Siguro, sige, huwag mo nang sagutin on air. May tanong ako sa iyo, sinong mga miyembro ng mga political dynasties ang involved dyan sa mining na yan? Perhaps you may already know, di ba? Kasi lahat yan, yan ang mga pinagkakakitaan ng ating elite. Yung tinatawag nga natin na elite natin na hindi makakakubra ng surplus mula sa produksyon, korupsyon ng pinagkakakitaan, next mining, next yung mga krimen, okay? Part yan ng pinagkakakitaan ng elite na yan. Ang kailangan dyan, di ba? Ang kailangan dyan ay kombinasyon ng political at legal. Pol-legal, political and legal fight. Ibig sabihin ng political fight, ibig sabihin palakasin natin yung taong bayan na nag-oppose diyan, ang civil society, di ba? Tumulong ang local government sa pagpapalakas ng civil society. Nakita naman natin pagdating sa flood control project, hindi naman maitutulak ang lahat ng mga legal na hakbangin sa mga powerful senators and congressmen at saka mga DPWH officials kung wala namang mga nagmamarcha, na mamamartsang taong bayan sa Luneta at saka sa People Power Monument. So dapat palakasin yan yung resistance ng apektadong mga komunidad ng mining na yan, palakasin with that. Kung ang local government ang tinatanong mo kung anong pwede nilang gawin, gawin nila yon, palakasin nila. Kumampi sila sa taong bayan. And that will be the political track of resisting against mining. Then you must have a legal track, which is really just to design legal maneuvers and tactics para ma-frustrate ang mining na yan. Yung kombinasyon na yan, yung legal maneuvers to derail, di ba? To derail, disrupt the opening of the mine. And yung pinaka maganda, kung pwedeng maipawalang bisa, di, okay. Pag hindi mapawalang bisa, walang ground, i-disrupt, i-derail, legal tactics. Then combine it with the people's movement.
Ay, yan yung magandang gawin dyan. People power, kumbaga, hindi lang to simpleng kaso. Ba? Ito ay legal na taktika at kasama ang people power. Yan ang kailangan dapat gawin dyan sa minahan na yan.
Oh. Okay. So, last question po, Attorney. Ano po ang mensahe ninyo sa publiko? Ano ang maaari nating gawin bilang mamamayan upang mabawasan o mapigil ang korupsyon dito sa Pilipinas, Attorney?
Huwag na tayong kumampi dyan sa mga Marcos sa Duterte. Yan, panggulo lang yan sa issue ng korupsyon. May mga sari-sariling agenda yan. Si Marcos, ginagamit niya ang korupsyon para sa kanyang political survival, maghugas ng kamay, magtuturo ng iba. Kahit siya naman ay involved din base sa kanyang partisipasyon sa budget process, base sa kanyang lokasyon pagdating sa mga may kapangyarihan na pwedeng maglagay ng insertion at kumulimbat ng pera sa kaban ng bayan, ang kanyang posisyon doon sa structure na powerful na kailangan na may kapasidad na gumawa nun, malaking bagay ang role ng presidente, di ba? Pero ang ginagawa niya, he wants to benefit from the flood control scandal by spilling the beans. Siya na mismo ang nag-report sa taong bayan at para linisin ang kanyang sarili, maghugas kamay, at yung iba na lang ang sisisihin para makapag-survive siya ng kanyang yung termino niya for the last 3 years. So, ginagamit niya ang korupsyon para sa kanyang political survival. Si Duterte naman, ginagamit niya yung korupsyon para manumbalik sa pwesto. At pagka sila'y nabalik sa pwesto, kapag kahit may ICI warrant man dyan si Bato, pwedeng maproteksyonan si Bato. O kung sino man may issue ng warrant pa ng ICI, dahil kapag silang nakapwesto, hindi nila susundin kung ano yung mga proseso ng ICI. At at the same time, masalba nila ang kanilang pamilya, angkan, mapapalaganap nila, magre-resurrect ang angkang Duterte. So they also use corruption for that reason. So itong mga to, hindi talaga sila anti-corruption, sila ay pro sa kanilang mga vested interest. Ang taong bayan ang kailangan, kaya ang kailangan gawin ay huwag mapaanod, huwag bumuntot doon sa agenda ng mga puwersang ito sa ating politika at maging independyente at itulak ang kanyang independyenteng interes. Ang interes ng taong bayan ay iba sa mga to. Hindi, ang interes natin ay hindi dapat para manatili si Marcos o para maging makapangyarihan ang mga Duterte. Once again, wala naman tayong mahihita dyan. Ang interes ng taong bayan ay maparusahan lahat ng korap, walang itatangi, maibalik ang pera, At mabago itong sistemang bulok at kurap na ito at mawala ang mga political dynasty. Tindigan natin yan bilang independenteng puwersa. Independyente kay Marcos, independyente kay Duterte.
Okay. Before ta kabuy-an, attorney, basi gusto mo manamyaw sa mga kabombo naton nga nagapamati, especially diri sa siyudad sang Koronadal kag sa bug-os nga probinsya sang South Cotabato. Go ahead, attorney.
Ate, mga kailonggo ta, kabisaya, kababayan na lang, hindi man ta regionalistic dira sa Koronadal kag sa South Cotabato. Te, ma-experience man siguro dira sa inyong struggle against the Tampakan Mines na ang tanan nga para iabante sa interes sa pumuluyo, hindi, wala na iya sa kamot. Wala na sa kamot sa mga gamhanan. Nga ang mga gamhanan, ang ilang nga interes lain, lain sa aton na iya, lain. So, yung mga sitwasyon nga amo ni na sila gusto nila nga pwesto lang gid ang ginapag-awayan nila mo, pwesto lang. Tapos kurap sila parehas. Ang direksyon, the way forward for us really is to reject all of them.
Okay. Okay.
To reject all of them.
Oh.
Te, mga kailonggo ta dira, mga kailonggo ta dira, te maayo man siguro kung pakita nyo man ang aton nga kaisog bilang Ilonggo eh.
<laughs>
Ang kaisog kag ang pagiging insakto ang utok, ha? Insakto nga utok, ha? Kag pag-isog.
Okay.
Would be politically mature. Huwag tayong parang politically infants, mga bata, di ba, sa Pilipinas, parang political infants eh. Di ba? Infantile ang mga political discourse dahil nga dinidikta ng Marcos at Duterte.
Okay.
Iwasan natin 'yon.
Sige, attorney, madamo gid nga salamat sa imo.